Bigla na lang pong pagtingin po ng asawa ko, nasa pinto na po sila eh.
Ilan po sila?
Anim po, pero yung umakyat po muna, tatlo lang po sila.
Basta na lamang po sila pumasok.
Opo, pinipilit niya na pong hilahin palabas po ng pinto yung asawa ko, sir.
Kahit na hindi siya si Alvin na hinahanap nila.
Opo, opo, kasi tinignan po yung I D, tapos pinicturan po.
Okay.
Pinipilit pa rin po nilang isama, sir.
Humingi po kami sa barangay, sir. Kasama namin ng barangay captain ng South Daanghari, sir, ng pasensya sa kanila, sir.
Yung, yung mismo pong nakapuron po na polis, hindi nga po humarap sa amin, sir, dun eh.
Kakausapin po kayo ni uh, General Nartatez. Siya pong kataas-taasan dito sa Metro Manila para maumpisa na po yung ipapataw na parusa sa kanila. Okay?
Sibak. Sa pwesto si Police Staff Sergeant Wendy Bura, Police Staff Sergeant Vincent Makabasag, Police Corporal Marvin uh, Blastique, and si Patrolman Jomar Malana ng Taguig.
At sila po ay na-transfer sa isang holding area.
Order po.
Ibig sabihin, floating po sila. Wala po silang pwesto. So, ito yung tinatawag na water lily. Wala kang pwesto. So, nakatenga ka lang niya sa holding area at nangungulangot. Yan. Wala kang ano, responsibility. Well, pulis ka pa rin. Kaya lang, walang binibigay sa yung assignment. Yun yun. Gusto ko lang ipaalam sa lahat na hindi po nagtatapos dito yung parusa nitong mga pulis na inireklamo sa amin. Tuloy-tuloy pa rin po ang kaso nitong administratibo at kriminal. Yun po yun. Okay? And malay natin, baka swinerte tayo, masibak sila sa serbisyo sa ngayong pwesto at pwedeng makulong pa dahil may kasong kriminal.
Mm.
Ma'am,
Good afternoon po, sir.
magandang hapon. Ma'am, sibak na po sa pwesto yung mga pulis na pumasok po sa pamamahay ninyo, pero tuloy-tuloy pa rin po yung kasong kriminal at saka administratibo laban sa kanila. Ano pong inyong reaksyon, ma'am?
Masaya po, sir. Medyo nakakahinga na po kahit paano po. Pero kinakabahan pa rin po.
Ay, wag ko kayong kabahan kasi ma'am, kapag halimbawa, eh gumawa pa ulit sila ng kalokohan sa inyo, eh wala nang ibang mapagbintangan kundi sila eh. So nasa kanila yan kung gusto nilang madagdagan yung kanilang problema, eh lalo silang madidiin.
Opo.
Di po ba?
Opo, opo, sir.
Mm-hmm.
Sobrang thank you po, sir.
Leksyon po sa kanila yan. Sir Michael,
Yes, sir. Good afternoon po.
magandang hapon po Sir Michael. Sir Michael, tanggal na po sa pwesto. Ito po mga pulis na pumasok sa pamamahay ninyo.
Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa tulong niyo po sa amin.
Ako po'y nasa likod pa rin ninyo one hundred percent. Kapag halimbawa po umulit pa sila, gumawa po ng hindi ka nice-nice, eh lalo silang madidiin at madodoble po yung kanilang sakit sa ulo. Hindi lang doble, baka triple pa. Mary Rose, yung ating reporter.
Yes po, Idol. Good afternoon po.
So gusto ko yung kaso nito ha, tuloy-tuloy bantayan natin yung admin at saka criminal case laban sa kanila.
Okay po, sir. Noted po.
Okay. Ito yung uh, report natin masipag na palaging nasa field.
Yes po.
Hmm. Sa, nasa field palagi.
Nasa field siya ngayon, Idol Raffy. Opo.
Pero sa halip na mangayayat dahil siyempre pagod sa field, ba't ka tumatawa? <laughs> Hindi ba, Mary?
Or lahat ng mga staff niyo.
Mary, tumatawa.
Yes po, Idol.
Ayaw mo niyan kaysa tawagin ka malnourished. Di ba tawag, di ba?
Lahat ng staff mo, Sir Gad.
Di ba tawagin na akong healthy, wag lang malnourished.
Yes po.
Oh, di ba?
Yes po, Idol. Alagang-alaga po tayo ng, siyempre po, ng ating kum- kum- kumpanya po. Thank you so much po, Idol.
Hindi, ibig sabihin niya. <laughs> Ibig sabihin niya, Mary, yeah, sa totoo lang, Mary, masipag ka. Talaga, hanga ako sa iyo. Maging si uh, Jocelyn, hanga sa iyo. Okay. Job well done, Mary. Uh, keep it up. Thank you, Mary. Thank you.
Thank you so much po, Idol. God bless po.
Colonel Salas, magandang hapon.
Magandang hapon po, Idol Senator Raffy.
Kami po ay nagpapasalamat po kay uh, General Jose Melencio Nartatez Junior dito po sa kanyang naging agarang aksyon at naging mabilis din po yung uh, parusa laban sa mga nagkasalang pulis. Thank you po, ma'am. Pakiparating po kay General uh, Colonel.
Opo, ipaparating ko po. Ipaparating ko po, sir. At yan naman po eh parte ng trabaho namin talaga, sir, para tutukan po yung mga ganyan.
Ma'am.
Nagpapasalamat din po kami kasi yung mga katulad niyo po na ipaparating agad yung mga ganitong uh, impormasyon para po ma-actionan agad ng National Capital Region Police Office.
Thank you po, Colonel. God bless po. Okay. Ma'am Christina, Sir Michael, kung ano pa po ang kailangan yung tulong mula sa amin, meron na po kayong number ni uh, Mary Rose.
Yes po, sir.
Agad-agad tawagin niyo siya at yan ay makakarating sa akin. Okay, ma'am?
Opo.
Sir?
Kami pa po kayo matulungan po, nakatulad po namin. Sobrang thank you po talaga, Sir Raffy.
Walang anuman po. Thank you rin po sa inyong tiwala. Ito po yung sinasabi kong paulit-ulit sa mga pulis na mga abusado. Ako po ang bad karma ninyo. Lahat mga ginagawa niyo ang kabalastugan at ipinarating po sa akin, may balik po yan. Ang balik is makakarma po kayo. Tulad nito. Hindi pa po nagtatapos. Para kay Police Staff Sergeant Wendy Mura, okay, Police Staff Sergeant Vincent Makabasag, Police Corporal Marvin Blastique at Patrolman Jomar Malana.
Opo.
Hindi pa tapos. Meron pang mga susunod na darating. Antay-antay nyo lang. Huwag kayo masyado mainip dyan sa holding area. Konting pasensya kasi yung kaso nyong uh, administratibo na pwede kayo masibak sa serbisyo, eh gumugulong yan. At yung kasong kriminal, violation of domicile, na pwede kayo makulong, gumugulong pa rin yan. Relax lang kayo dyan sa holding area. Anong ginagawa sa holding area? Wala. Pakuya-kuya ko yan. Kuminsan mag-shine ng shoes ng boss. <laughs> Utos-utos na bumili ng hamburger dyan sa fast food.
Opo.
Ayan naman talaga eh. Holding area eh. Di ba?